Kapwa, ito po ay yung uh, kamatis na uh, bagong tanim po. Ayan po. Uh, ito po ay uh, gaya po ng dati. Ito po ay all season po. Ngayon pong January. Kaya lang medyo maulan po dito po sa bayan po ng Majayjay. Barangay Uubi po. Ayan po, uh, napakalawak po ng kamatisan. Tulad po ng sinabi ko sa inyo nung unang uh, taon. Ayan po, ito po ay susubaybayan po natin. At talagang pag namumunga na, uh, titignan po natin kung uh, dahil mahal po mga gulay ngayon. Napakagara po ng ano. Wala pa po siyang bulaklak. Mga buko-buko pa lang siya. Ayan o. Ayan, napakaganda po ang uh, tanim na kamatis. Ayan, hanggang dulo po yan. Napakaganda po. Ayan, ayan ang kanyang tulos. Ayan. Ayan, susubaybayan po natin sa mga darating pong mga January ngayon, February, March po. Ayan po, March po ay uh, papakita ko po sa inyo ang pamumunga at pamumuti nitong uh, tanim na itong kamatis na ito. Napakagara po ng uh, tindig po ng uh, kamatis po. Ayan po.